Hi guys!
Hi guys! What's up? So, meron akong share sa inyo. Baka nakita nyo sa mga grocery store na meron ng mga imported products na hindi natin alam kung saan gagamitin at, at kung anong language nila. So, so i-share ko lang sa inyo ang mabilisang translation. Sa mga nakakaalam na nito, good for you. Pero ang video na ito, yung mga di, di pa nakakaalam. Okay. So, punta lang po tayo sa Google. Then, Google Translate. Tapos pipindutin nyo lang po ito, yung mukhang camera na button. And then, ayan po oh. Start po tayo dito sa mouthwash. Ayan po oh. Ayan, mouthwash. Protects against tooth decay, reduces the formation of bacterial plaque. Okay guys, next naman is itong okay, it's shower gel. three in one face, body, and hair with inviting fresh and scent. So, there you have it guys. Bye!